Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Music sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Rowell and Miss Rachel noon sa bahay ni Miss Rachel. Kitang-kita naman natin kung gaano kasi pag si Miss Rachel sapagkat nagwawalis talaga siya kahit gabi na. Nang nagwawalis naman si Miss Rachel ay may nakita siya na ipis kaya takot na takot ito. Ngunit kalaunan ay talaga mahuli niya rin ang ipis. Nung nahuli niya ito ay tawang tawa naman si Kuya sa sapagkat inaasal siya ni Miss Rachel at gusto kang idikit ni Miss Rachel o itapon at ihagis ang ipis kay Kuya Rowell bilang biro lamang. Kaya nagtatawa na talaga ang dalawa sapagkat natatakot din si Kuya Rowell na matapunan ng ipis. Pagkatapos naman nito ay nagkaroon din ng sweet moment na hindi talaga malilimutan ang dalawa. Nagagawa nga ng cellphone noon si Kuya Rowel and Miss Rachel. Nang si Miss Rachel naman ay ginagawa ang lahat ng sa ganon ay hindi makuha ni Kuya Rowel ang cellphone kaya umabot sila sa punto kung ano na ang pinagagawa nila. Maiwas lamang ni Miss Rachel lang cellphone kay Kuya Rowel. Grabe't napaka-sweet talaga ng dalawa.

Kaya pa doon. Ngayon, dahil patay ka na, asan yung ano? Hoy! Double dead na yan, double dead. Okay uh. La Go! Uy! mabaho yan eh. Go! Go! Tapon mo na yun. Yun <laughs> <laughs> na yun. <laughs> <laughs> uh, tapon mo. Gay, <laughs> ito yung kasalanan Gay, <laughs> tapon na <mo> yun. ka na. Sabi mo na, Grabe ka. 'Yan, <laughs> tatapon 'yan. na. <yun. laughs> <Ay>, Todo <tapo> ako, na <laughs> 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 Patay naman yun. Ay, patay. Deh, ano kasi marumi kasi video <laughs> <laughs> Ano? Pondihirang <laughs> niya. Yan mo kasi tinabo. niya kinakain mo. ngayon? Ay, tapos... Na... araw naman na to ay nagkaroon ulit ng sweet moments ng dalawa sapagkat habang magkatabi sila ay kitang kita talaga natin kung gaano iniingatan ni Kuya si Miss Rachel. Palagi nga siyang nakaakbay kay Miss Rachel kahit nasa labas na sila. Talaga lagi niyang pinoprotektahan ng dalaga at kitang kita naman natin kung gaano talaga kagaling mag-alaga at kung gaano talaga kamahal at gustong ingatan ni Kuya Ruel si Miss Rachel. Grabe na talaga ang kaswita ng dalawa at sobrang sweet na talaga ni Kuya Ruel and Miss Rachel. May isa pa nga silang sweet moments kung saan nagsasayaw silang dalawa. At kitang kita natin na kinikilig talaga si Kuya Rowell and Miss Rachel habang tinititigan nila ang isa't isa. Grabe at pati nga ang mga fans ay so todo kilig na sa dalawa sapagkat so hindi nila mapigilan ang pagtawa at pagngiti kapag tinititigan nila ang isa't isa. Saan? Shout out to all calling up supporters, our viewers. Shout out, shout out, shout out. Shout out. Shout out. Shout out.

ano po? Ah, bali lima. Ay, kailan ito nang tayo? Kailan pa daw? Bibili pa ang paninda ni tatay. 15, 20, 25, 30, 35 40, Ay, tag-10 10, 20, 30, 40 50, 70 Ano, <laughs> <60, 70. laughs> oh, Namay yun d're? 10, 20, eh 80 80 ba? lang po yan tayo Ano po, ito? Lali namin? ay Paano yung lamin daging Ah. Pwede rin tayo sa anak. Dito, dito, dito ka. Dito. Dito ka. Dito Dito ka. Diyan ka. sila. ka. Dito ka. Dito Sila atin. Ikaw na. ka. Dito ka.

Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!